Oh, dahil, dahil maaga kami nag-out.
Yo, check mga ano nga paputok. Dahil, madal, dahil, dahil maaga kami nag-out ngayon, ah, naisipan ko lang na bisitahin yung lolo ko kasi may mensahe daw siya na gusto sabihin sa akin nung mga bata pa lang kami. So, hindi ko hindi ko nalaman kung ano yung gusto niya sabihin. So, andito nga pala si ano, ka kapwe kakepwe.
JTV! Kapit! Kakapuwet?
Ayan, teka, flip na.
Baka mamaya laman loob na kami dyan.
So, papunta kami ngayon dun sa ano, sa lolo ko ngayon dahil gusto kong malaman yung mensahe ni lolo na hindi niya nasabi sa amin nung mga bata pa lang kami. So sa pagkakatanda ko, binigyan niya ako ng ano eh.
Kasi, napanaginipan mo ba?
Nagparamdam sa akin eh.
Ah, nagparamdam sa'yo. So, yun na yun. Kailangan mong pumuntahan.
Ibisitahin natin.
Kasi sabi nila, ganun daw yun. Kapag daw napanaginipan mo, kailangan mong puntahan sa nicho.
Possible po ba na makausap ko talaga si Lolo?
Hindi, pag may nararamdaman, pag nararamdaman,
Ah, ayon sa source, ah,
Hindi, sayang yung hair namin sa'yo. <laughs> Ikaw pala yung ano.
sino ba?
nag-aaral kasi ako, ah, bali kung napapanood niyo sa Jessica Soho si Kuya Ed, ah, yun nag-aral ako sa kanya sa school.
Oh, si Kuya Ed nga. Yun nga po, possible po ba na makausap ko yun?
Ayun ba yung nag-enroll ka?
Kung kung tayo itas puso natin gusto natin silang makausap, ah, magagawa natin 'to ng paraan.
Ano po yun? Abang dinedetect niyo yung ano, yung sitwasyon, si Jay po ba yung gagamitin natin na parang medium ganon? Medium.
Kailangan nating may gamiting tao para makapagsalita kasi hindi ta yung espiritu hindi nagsasalita ng mga ano yan.
Ayun. Jay, ikaw ang magiging medium dito. Yung parang yung medium kasi kung di niyo natatanong, sa'yo papasok si Lolo para makausap namin.
Ano ba yung medium?
Gusto yung gusto niyo.
Hindi ba delikado yun?
Ah, hindi.
Hindi, andito nga si ano eh, sir eh.
Kita naman natin sa pangangatawan mo, ah, kasi isa yun sa mga requirements yung physically fit, eh, mukhang okey naman ang katawan niya.
Kaya ko.
Mm nga.
Malaki.
Uding. Game? Nasaan na ba tayo?
Kailangan natin ng tubig kasi made-dehydrate ka, eh. Kailangan natin tubig kasi made-dehydrate siya kapag, ah, pagkaalis ng
Dito, dito, dito.
Ay, ganon. <laughs> Sige lang. Nag-take over muna.
May tubig po.
So yun, habang nabili pa si ano, si Mang Kepweng. Mang Kepweng!
Ah, guys, nga pala. Um, sa mga ano, in-sponsoran ko dyan sa YouTube channel ko, JTV. Um, sale kami ngayon sa mga gustong magpa 50% off.
so si Mang Kepweng, nag, ano, nagsabi siya na kailangan daw ng
Oo.
Ano yung sa akin?
tubig. Hindi, ito nga yung tubig mo. Gawa ng kakailangan mo ito mamaya kapag ka ginamit ka na ni Mang Kepweng sa ano.
sa pag ano, ako sabi mo yung lolo mo.
Yung, oh, parang ano yun, sanib-sanib tawag dun eh. Medium lang. Kaya, sinabi lang na medium.
Hindi kasi siya matangkad kaya large yan. Ano medium?
Alert siya, large. <laughs>
Lard!
Habang papunta po kami doon, I think kailangan namin ma-montage to para kahit papaano. May clip tayong para doon. Let's go!
Okay.
So yun guys.
Nabalitaan daw namin na sa sementeryong to ay may isang kaluluwa or dalawang kaluluwa na may nagbato pare.
Hindi, akin to eh.
May nagbato.
Akin to, sa akin ako.
May nagparamdam agad, mga kaibigan. No? Bibisitahin namin na may nag-ano kasi dito, may nag-trending na nagparamdam daw. Kung natatandaan nyo, sementeryo din yon. <clears throat> yung nahuli ng sepulturero na may nangyayaring kababalaghan.
Ano ba yung sepulturero? Sa English?
Cemetery? Parang- So yun. <laughs> So yun, ginamit natin si ano, si si Mang Kepoy as Ed siya ngayon. So may, ka- may kakayahan sila. Kasi ah, pinag-aaralan din kasi yon. Siguro ilang years ba kayo nag-aral bago bago kayo makapag ano, makakausap yung mga spirit.
Two years? Two years. Techbook lang yun eh, no?
Four years, tapos meron ding masteral, tsaka doctorate.
Two, two years. Meron din techbook. Doon sa techbook, level-level yun eh.
Depende kasi
Pag techbook ka lang, pag two years ka lang, yung vocational ka lang, ang mga kausap mo lang duwende, tsaka mga white lady.
Eh,
Pagka four years ka, yun na yung malalaki. Kapre.
ang una mo kasing pag-aaralan dyan, kung paano kumausap naman ng mga langgam, mga ganun.
Dito. Ayun. Vocational yun.
pagka masteral na yan.
Hindi, sa umpisa lang yan, mga first year, first sem mo, mga langgam ang papakausap sa'yo ng ni Sir Ed.
Oo.
Tapos pag sumagot yung langgam, mag ano ka na, pwede ka nang, yung prerequisite na yun, pwede ka nang kumausap ng mga aso pusa na.
Mag Sa pag masteral ka, tao makakausap mo mga espiritu ng tao.
Oo.
Ah, oo.
Eh, eh sa ngayon, sa ngayon, may nararamdaman ka ba ng mga
Wala pa kasi.
Kanina, nung papasok, kanina papasok pa lang tayo, di ba, meron na, may mga, ayun, na
Ah! Wala pa.
Oo, oh, yun nalaglag, nalaglag.
yung bag niya.
Napansin ko din nung unang punta natin nalaglag.
Sa ngayon wala pa kasi siyempre bago.
Ano ba yun?
Ano sabi sa'yo? Wala, bulate pala. <laughs> bulate. So, yun.
First time to. I, I think first time namin nag-cover ng vlog na about sa cemetery.
Ng patay.
Sa cemetery yun.
Paano nga kayo pag ganun mo?
Hindi namin alam kung magiging maganda to.
Oh.
Oh my God. Kita mo na yan.
Sasabi ko sa inyo, may mga tao. May mga tao eh.
Diretso na, diretso na.
Hindi, dito ata.
Baka may shit.
So yun. May nakasalubong agad kami. Nakakatakot din.
Ah!
Ah! Ano, tol?
Wala lang.
So, hindi hindi pa matansya ni ni Neil kung
Ito pa yung kala lolo.
Okay. Dito dito nakalibing yung lolo namin. Nakalibing ba, Neil? Oh, diyan nakalibing. Yeah.
Hindi ka sabihin. So, <laughs> so, yan, nakwento mo lang yung mga ano, yung mga sa course. Yung mga...
Ah, yung isang beses nga, ah, bago tayo pumunta dito, dahil nga, di ba, tinext niyo agad ako na pupunta tayo sa ganito.
Oo. Kasi kaya ka namin Pinay.
May nagkwento sa akin pusa eh. Sabi sa akin ng mga pusa, ah,
Se- nung second year ka?
hindi, yung ba- pagka-text niya sa akin, antimano, ni, naunahan na kayo ng pusa, nasabi na agad sa akin.
Ah?
Sabi sa akin na,
Ay, yung concern natin na may nagpaparamdam nga dito.
May pupuntahan. Yun na agad.
So, sinabihan natin siya. Pero bago natin sabihin pala, nung nagsabi na ng pusa, nakausap niya na agad yon Kasi nga, ka- masteral yan eh.
Nasabi na sa kanya ng pusa.
So, lampas na siya doon sa mga prerequisite na nakakausap yung mga hayop, langgam, ganun.
Oo. Wala nakakasap na.
Ano sinabi ng pusa?
Meow, meow, shushi.
Ano ibig sabihin yun?
sabi niya, be ready.
Ah, be ready. Kasi possible na atakihin tayo ng ano.
Mm.
Pero may kasama naman tayo na physically fit.
Ganda, ganda ng ibon.
Ito yung mas pinupuro kasi nila yung mga
Ah! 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 Wala pa. Ang ganda ng ibon, di na alis eh.
Saan?
Ay, ay, ay!
Kaya kausapin mo.
Ayan!
Try mo kausapin siya ngayon.
Hindi, first, first year pa lang yan, sir. Hindi niya pa kaya kumausap ng mga ibon. Panlanggam pa lang yan.
Ang ganda ng ibon.
Ayun, lumipad.
Lumipad na. Hindi nga pwedeng kausapin.
Hindi, si Sir Neil pwede.
Ako dapat tayo na niya.
Kasi masteral siya eh. Ayan, Sir Neil, kausapin mo yung ibon.
Lipad. Oh, lumipad.
Ang galing. Ang galing.
Hindi.
Pinalipad niya yung ibon.
Hirap.
Ano to, may times na ano, pwede tayong habulin ng mga multo, gano'n.
Pwede. Pagka yung ano, hindi maganda yung mga ginagawa mo.
Dahil dahil apa kayo, natunog pa eh. So, ayun.
Sarado na yata dyan.
Hindi, diretso lang. Sabi niya.
Na, diyan wag ka naman gulat. <laughs> Naulan na eh. Sabi sa inyo eh. <laughs> Patay yung motor ko.
Wag yun.
Sabi niyo,
Andun, wag malalim lang doon.
Hindi na ulan eh.
Uy, nasa sila stone
oh, doon lang nga ulan.
ay hindi, binugo tayo to.
Oh, doon doon sa inyo. Kasi yung ibon, pag may mga ibon na babala, kung nanood kayo ng bird box, pag may ibon na nagliliparan, nandun sila.
Oh. Ay, yung pag nag-iingay sila, merong may something doon, no?
Mm.
Oo, may nang ano.
Eh kanina, may nakita tayong ibon. Lumipad.
Ano ibig sabihin nun?
Ando sila.
Oh, grabe, doon lang talaga tol, oh. Wala na dito, oh. Sayang, sayang yung pagpunta namin dito kasi walang naramdaman na mas higit pa. Doon may naramdaman si Neil kanina ng ano, mga ibon, pusa, paramdam sa kanya.
Yun lang.
Mm.
Feeling ko alam niyang alam nilang dadating tayo kasi akala siguro nila guguluhin natin sila.
Ah, possible yon Yung alam niya na darating na siya. Ah, darating na siya, no?
Oo.
Kaya umalis na agad yung mga espiritu.
Kasi, ano siya eh, college degree eh, masteral eh.
Masteral. Takot sa'yo.
Kaya, takot sa kanya. Dapat tayo ng dalawa sa susunod pupunta.
At isa pa kasi yung mga multong yan, may kinakatakutan din kapag nakakita ng pogi. Eh kasama natin si JTV.
Ay, oo nga.
Kaya,
oo.
Hindi ko nabanggit agad yan. <laughs> Pwede na pala tarpaulin dito.
Pero hindi hindi ako naniniwalang ano kasi ito eh. Parang, oo, masteral siya. Pero gusto kong masampulan. Bo, eto.
Ba?
Ayan. Ni, pa, pa, i-medium mo kay Jeje nga.
Sina, si...
I-medium mo. Ipasok.
Ah!
may pangalan.
Je. Je. Ay, ano yan? Diretso.
Tumago na ba?
Ah. Tumago ka konti.
Ayun na.
Ano yan?
Je, ikaw ba si JJ?
Kanina.
Hindi na siya si JJ ngayon. Kasi hindi na siya si JJ. Anong tunay mong pangalan?
Bert.
Bert, ah, masiyahin.
Bert.
Masiyahin ang multo to. Uy, baka hindi makabalik si Jeje, sir, ah. Baka.
Hindi, kaya natin ano.
Babalik, babalik.
Anong kailangan mo sa katawan ni JJ?
Bert. Bert.
Umayos, umayos ka na tol. Hindi ka makakabalik. Hindi ka makakabalik.
Gusto ko milk tea.
Gusto niya ng milk. Kasi sikat ngayon ng milk tea. Ilan, ilan taon ka na?
Milk tea. Ang init.
Bert, ilan taon ka na, Bert?
Ang init.
Ibalik na, ibalik na, ibalik na. So,
Ay, si JJ.
hindi kaya. Hindi kaya. Mamantas.
Nasaan ako?
Ano, ulan na naman.
Nasaan ako? Ang ginawa sa akin, ang ginawa ko na.
Grabe.
Ginawa ko lumpia. Pinaikot, pinaikot eh.
Pinilit. Ano pa?
Ano, Bert? Ang gusto ko milk tea.
So yun, sa ngayon, ah, si Bert lang yung sumanib kay Jay, no? Ah, at paalis na rin kami. So yun, paalam.
Bye.
Babalik kami dyan para bisitahin namin kung sakasakali lang, no?
Balik kami, guys.
Eh, siyempre si si Jay lang naman yung nag-iisang kinuusap, si Bert, no?
Ah!
Si, ayun. <laughs> Mukhang masiyahin si Bert, no? Kasi, ante man, pag, pag, oo, pagpasok kay Jeje, Eh, tawa agad, mahilig sa milk tea.
Mapagbiro siya.
Ah!
<laughs> So yun guys, short vlog vlog naman tayo. Short vlog lang naman tayo sa ngayon, no. Maraming maraming salamat kay Jay at syempre kay kay Neil Asmang kay Kepweng sa ngayon, no. Ah, hindi niyo nagamit yung tubig kasi simpleng espiritu lang yung pumasok sa kanya. So siguro <laughs> dito na tapusin natin yung vlog na to kasi medyo mainit talaga. Maraming maraming salamat sa inyo lahat sa mga nagtatanong kung lagi ako makapag-vlog. Hindi ko po magagawa yun dahil may trabaho po ako.
No, no, paputok lang.
Ako nga pala si Noknok Paputok. Ito si Jay, si Neil, na lagi nagsasabing take care.
Just be careful.
Bye guys!
Bye.